Yo, what is up guys? It's your boy Coffee of PJVC. May bago na naman tayong ganap dito sa RG natin. Before natin simulan, ito siguro yung isa sa malaking changes and progress na nagawa natin ngayong week since may new items tayo and naghahunt pa tayo sa exchange ng mga pang-upgrade ng mga existing item natin. Since itong weapon natin in offhand is naka 4th enchant pero nga lang level 1. So we need to upgrade this to at least level 2 or 3 depende kung makakasnap tayo. So quick recap lang tayo. Kung napanood nyo yung last video, sobrang raw pa talaga ng build natin and damage. Halos wala pang gear synergy. So ngayon siguro masasabi ko medyo may major improvement na tayo. So papakita ko dito sa screen yung previous stats natin and compare dito sa current stats natin. So this is with food and mga buff na. So I'll buff with the food. And all foods na lang para mas madali siyang makita. Ayan. With the prepare for elite, full buffs, and yung magnum break. So currently we have the 10,700 na attack and 5,261 na M attack, and for the def M def, here it is. So ayan. And here we go. Let's proceed to the present build breakdown natin. So hindi na natin patatagalin to. Papakita ko yung gears, cards, stats, and explain ko na din yung mga reason kung bakit yun yung pinagkukuha natin. Before ko i-breakdown yung mga bago and changes, gusto ko lang sabihin na ang laki ng damage leap nito sa naging 1 week progress natin. This is not only focusing on the new gears guys ha, but also on upgrading my guild prey, stats, and card, and lalong-lalo na sa deposits natin. So mas pinili ko ngayon mag-Eye of Dullahan instead of Shinobi. So ito yan guys. Since napakahirap nitong Shinobi is snap, and nag-stick muna ako sa Sharp Blade 3. Baka magtaka kayo bakit hindi pa ako nag-Sharp Blade 4. Okay? Actually, ilang araw na ako nag-snap ng Sharp Blade 4 pero unfortunately hindi tayo sinwerte. Kaya pinush ko na lang yung Sharp Blade 3. So ayun nga, tulad na sabi ko kanina kung bakit hindi ako nag-proceed sa Shinobi is because napakahirap na itong isnap and napakadaming kaagaw pagdating dito. Di naman din masama na mag-Eye of Dullahan tayo since halos parehas na sila. But the thing is, this one gives us Refine M attack and also this gives us magic attack percentage. Unlike kay Shinobi is that refine physical attack and also it will give us physical damage. Yun yung main difference nila. Pero upon testing naman sa damage comparison, wala namang masyadong ano. Siguro sa over up, let's say mga ganun, mga plus 15 talagang napakalaking difference niya. So kung dati ang gamit natin is Shinobi na plus 8 upgraded or yung may star, ngayon ay nakadalawang Eye of Dullahan na tayo na plus 12. Ito, currently. At tier 6 na rin kada isa. Hindi ko muna pinush to yung star ng Dullahan is because hindi naman magiging ganun ka-beneficial since hindi naman ito plus 15. So yung gamit natin is plus 12 lang and onti lang naman yung magiging changes niya pag ginawa natin siyang star. So yung huge difference niya is makukuha natin when it's plus 15 and also dito lalo na sa magic attack and other stats na makukuha natin. And of course, syempre, yung refine M attack tataas din. Talagang maganda yung plus 15. Pero when I check naman kasi sa stats difference nila, hindi naman sila nagkakalayo since RG yung gamit natin. Pero siguro if mga mage or whatever, mas okay na i-star to agad. Pero sa tingin ko, this is fine as of now. So for the other gears, wala naman tayong changes like same weapon, Same armor, same offhand, same headwear, same boots, and same garment. For the cards, wala pa naman tayong bagong cards except lang siguro sa na-draw natin last time, which is yung Mistress card. Pero mukhang di naman natin siya magagamit siguro. Pansunog na lang to in the future pagka nagkaroon ng mga card rate up event. So for the stats, still the same. Still balanced for the biochemistry Baphomet card. Aiming for at least 119 for each stats para makuha natin yung extra 6% physical damage na may at least 119 is makakakuha ka ng 1% physical damage. So dito yan. Napakita ko naman to actually sa previous video natin. Pero sa mga bagong pasok pa lang dito, welcome sa inyo. Sa mga bagong pasok dito sa video natin to check our progress update. Ito po yung biochemistry Baphomet card. So it gives physical damage plus 5% and also each stats STR, AGV, Index, and Luck. It will give you additional 1% physical damage up to 6% extra pag at least 119 to. So napakalaking benefit talaga niya. Napaka-beneficial talaga niya when it comes to balancing our stats. So sayang kasi yan pagka hindi natin binalan. So sa previous setup natin, wala tayong ganitong card. So nakafocus lang ako sa int and STR and also sa attack speed. Pero dito, this time, nilalaro-laro ko siya actually hanggang ngayon. Naglalaro ko pa rin yung stats niya is because baka mamaya may ipipiga pa. Okay? Kasi medyo bitin pa ako sa attack speed. Kailangan ko pa mag awakening potion. So ito na nga, since na-explain ko na yung changes natin dito. So bali yung pinaka naging major changes natin is yung pagpalit ng accessory and also pag-upgrade ng accessory. Sa cards, wala. As I mentioned kanina, walang ibang changes. Stats, same pa din. Card is still the same. So, major changes is yung Eye of Dullahan. Major upgrade natin yan. And additional sa depo. So, previously, we have at least around 900 or 1K flat for the attack and around 18K or 17K sa HP. Hindi ko na maalala pero idadrop ko dito para mapakita ko sa inyo yung difference nila. Hanapin ko na lang clip from the previous videos natin. So, for the def and MDef, tumaas na din to. And ang mga other deposits natin, tumaas na din yan. And also, sa guild prey natin, tumaas din to. Of course, kasi ito isa to sa mga pinukusan natin. So yun guys, paano nga ba natin nakuha itong current setup na to ng ganun kabilis without spending that much Zenny? It's because of the current event and also dito sa main New Beginnings, yung Refined Privilege. So na plus 15 kasi natin itong Rift Weapon ng Archer. So naging 87 over 90 na siya. Also, yung ginawa ko na lang is in-advise din ng kagil natin yan, <laughs> special mention kay Boss Burachi. Yan, tropa natin. Na sabi niya, hindi ko na kailangan mag-refine para makumpleto ko yung 90 over 90. Ang kailangan lang, para sa hindi pa nakakalam and para sa mga gustong kunin yung 90 over 90 nito, pwede kayong bumili lang ng accessory na plus 15. So yung binili ko is yung clip. Okay, binili ko yung clip na plus 15 kasi yun yung cheapest just to unlock this refining privilege para maging 90 over 90. And then, I will be able to purchase yung plus 12 voucher with 32M na Zen. Okay, para naman sa accessory natin. So yung pangalawang accessory naman natin is nanggaling dito sa mid-year bargain. Okay, so paano natin kinuha yon? So kinuha ko lang tong massive discount supply gift box na 4 and also ginamit ko din siya pambili nitong isda. Pinasok natin siya sa cat backyard para makuha natin yung tatlo dito kasi 100 yung kailangan, 'di ba? So finid ko lang siya up to 100 para makuha natin yung additional na plus 12 voucher. And then, itong iba na to, itong isa, hindi ko na in-snap kasi hindi to snapping. So, ready to purchase na siya. Pero itong isa na snap ko. Alright? Marami pang mas magandang stats dito. Actually, higher onte na ganon na mas mataas ang onting PDI, like 2.5, 2.6, pero naka plus 10 or plus 12 kasi. So, malaking difference pagdating sa Zenny. Like example, ito, nabili ko ng 20M. Pag binili ko yung plus 10, nasa around 70, 60, 80M. So, malaking, ano yun eh, malaking halaga kasi yung Zenny na yon. So, 70M is approximately around 5,000, di ba? So, pinili ko na lang kahit medyo mas mababa yung nakuha ko, at least nakatipid tayo ng almost 100M or more or less 100M. Right? So, ganun ko pala nakuha yung dalawang plus 12 natin. <laughs> Biglaan, kagabi lang actually. And then, other progress na nakuha natin is from buying the massive discount chip supply gift box para dito sa may praying card. Itong iba hindi ko pa to ginalaw. And also by purchasing the mega discount coin din para naman pang exchange dito sa mga costume, headwear, and stuff para pang deposit natin tulad ng mga ganito. Yan, iniisa-isa natin. So, gagawa ko another video regarding dito kung paano kayo makakapag-purchase ng ganito na worth it siya. Kung ipapaliwanag ko kung paano magiging worth it and makakatipid kayo in that way na makakapag-deposit kayo ng mga stats na kailangan nyo para sa mga previous event na hindi nyo nakuha. Same as mine. So, we'll test out the damage na dito. Dito pa rin tayo magte-testing. Same setting tayo, demi-human, large earth. So, we'll use all the buff para mapakita ko yung damage output natin with full buff. And also with the Magnum Break. Naka-food na din tayo ng penetration, guys. Ito yung food na ginagamit natin dyan. Itong Divine Tree's Juice. So, gagamitan na rin natin ng Rapid Attack Alloy. Ayan. So, currently, pumapalo na tayo ng 20M sa instant slash natin. Ayan, guys. So, kung maaalala nyo previously, the damage was around 12 to 14 million lang, diba? Nung kinuha natin to, it's around 11.7. Nung kinalikot natin onte, nag-12 something and then nag-turn siya into 14. But right now, it's at 20M. Okay, simula nung nagkaroon tayo ng changes na gano'n. 20.4, napalo pa siya 20.4. 20.9. Oh shit, mapalo, magte 21M na, guys. Magte 21M na. Teka, <laughs> screenshot natin. <laughs> Baka mawala yung ano. Magte 21M na pala. <laughs> Nagulat ako dun ah. <laughs> Kanina it's like 20M lang talaga eh. Ayan, testing ulit natin. Ayan. Hindi ko lang kasi alam bakit minsan may nagpo-proc dito sa RG na para siyang tumataas yung damage. Sa ibang RG dyan, tinry kasi namin hanapin dun sa stats or sa skills. Parang wala kaming makita. Baka may alam kayo kung paano nangyayari yun. Minsan tumataas siya na sobra. Para siyang nagki-crit eh, no? Pero hindi siya crit. So, papakita ko rin dito yung previous. Ayan, sa side by side natin dito, yung previous damage and yung current damage natin dito sa dummy. And that's 1 week gap for that progress, yung mga pangyayari ngayon. So, yun lang naman yung mga changes natin and kung ano man yung mga pinakita ko. Siguro, Kung gagawin nyo rin tong build, priority talaga is yung mga main item na makakaboost ng damage nyo, like accessories, weapon, and offhand. Yun kasi mga importante talaga sa RG when boosting our damage. At least good cards din, deposit and prayer, isa din sa pinaka-importante yan. Kahit ihuli nyo na yung mga over-ups refine, mas okay pa rin na all goods yung base gears, cards, deposit, and other stuff na makapagpataas ng stats kaysa habulin natin agad yung plus 15. Tapos, mani-neglect natin yung mga bagay na malaki talaga ang contribution in terms of progressing our character. Since hindi naman 100% na pagpa plus 15, lalong-lalo na kung hindi ito safe refine. So malaki ang possible loss na mangyari katulad ng nangyari sa akin <laughs> before, nag-rage refine tayo. Ano ba hindi natin na-share stuff? Kung may mga gusto kayo share, please comment down lang. Marami pa tayong magiging possible upgrades dito sa RG natin. Stay tuned lang para sa mga future changes and progress. I'll keep you guys posted regarding this. Kung meron pa ba kayong question regarding dito sa character natin, feel free to comment down below. So once again guys, it's your boy Coffee of PJVC. If hindi ka pa nakasubscribe, don't forget to like and subscribe. Hit mo na rin yung notification bell button below para lagi kang updated sa mga future uploads and live streams natin. So hanggang dito na lang tayo. Once again guys, peace out. Bye-bye.